Naranasan mo na bang sabihan ng professor mo na huwag kang masyadong mahiyain at gusto mo na lang maglaho? Naiintindihan ko yan. Nakakailang kapag kailangan mong ipaliwanag na introvert po ako, ganyan talaga ako. Pero ito ang totoo, ang pagiging introvert ay hindi kakaiba at lalong hindi ito dapat ikahiya. Dati, akala ko kailangan kong pilitin ang sarili kong maging mas maingay o mas palabas para lang makasama. Pero natutunan ko na mas naging madali at mas maganda pa nga ang lahat ng tinanggap ko kung sino ako. Kung ikaw ay introvert, simulan mo sa pagtanggap sa sarili mo, kasama ang lahat ng kakaibang ugali mo. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang mapasaya ang mga propesor o kaklase mo. Narito ang isang mabilis na tip: subukan mong intindihin ng mabuti ang iyong comfort zone. Kung nakakatakot magsalita sa klase, maghanda ng ilang notes o tanong bago pa man. Sa ganoong paraan, handa ka kapag dumating ang pagkakataon, pero hindi mo pinipilit ang sarili mong sumabak ng hindi handa. At huwag kang mahihiyang humingi ng tulong. Minsan, ang mabilis na pakikipag-usap sa kaklase o kahit sa professor mo ay malaking tulong na. Karamihan sa mga tao ay mas naiintindihin ka kaysa sa iniisip mo, lalo na kapag totoo ka sa nararamdaman mo. Nangyayari ang paglago kapag sumusubok ka ng mga bagong bagay, kahit maliit na hakbang lang sa bawat pagkakataon. Siguro sumali ka sa isang club o kausapin mo ang isang bagong tao pagkatapos ng klase. Bawat maliit na pagsikap ay mahalaga. Tandaan, walang umaasa na magiging bida ka sa party sa isang gabi lang. Panghuli, alamin mong hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaramdam ng eksaktong tulad ng nararamdaman mo. Ang pagiging introvert ay hindi kapintasan. Ito ay isang bahagi lang ng kung sino ka. Kaya tanggapin mo, mahalaga ka kung ano ka, at maniwala ka sa akin ang tahimik mong lakas. Iyan ay isang bagay na sulit ibahagi.